Ito, mga kaibigan, nakikita ninyo itong parang donasyon ng mga pera. Yan, ay ipapakita ko sa inyo. Ito'y para sa mga kabataan na binibigyan nila ng feeding program dito. So, yung ibang gusto mag-donate, maglalagay lang ng pera dyan para matulungan nila itong mga kabataan na nagugutom, mga estudyante. Kaya yung ibang paaralan dito ay libre ang pagkain sa mga kabataan sapagkat yung pera na nalilikom, mga kaibigan, ay ginagastos nila para pakainin ang mga kabataan sa elementary, high school, yan, kindergarten, at marami yan, no? So, yan po, hindi nila yung ninanakaw ng mga tao rito. Kundi yan ay inaalagaan nila ang perang yan, wala pong kumukuha dyan. At ang mga taong may busilak na puso ay maglalagay dyan ng kahit magkanong pera na gusto nila lang itulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga kabataan. Yan po ay dapat tularan ng mga ibang mga tao sa ibang bansa, lalo na sa Pilipinas, na marami po ang kabataan na nag-aaral na walang laman ang tiyan. Sana gawin ninyo yan. Huwag gawing pagnanakaw sa gobyerno ang gawin, kundi mag-donate para sa pagkain. Ito ang ginagawa dito sa lugar na ito ng Thailand. Chiang Mai po tayo at sana tulungan natin ang mga kabataan na nagugutom saan man dako ng daigdig. Alright, so that is an information, informative, at yan po ay makatulong para ang mga tao ay magkaroon ng magandang pananaw sa buhay at magandang kaisipan na maka-Diyos yan at hindi makasarili. Alright, see ya. Thank you for watching.